Maghingi po kami ng tulong kasi po pinagbintangan po kami na nagnakaw ng pera po, three thousand po daw ng pera ng amo namin na wala. Kinalkal na po yung mga gamit namin, wala pa, wala pong nakita, pero po pilit po na ipapalabas amin hanggang alas dose po daw ng hating gabi. Kailangan maibalik namin. Sana po bigyan po kami ng tulong po. Na pagbintangan lang po kami ditong magnanakaw. Hindi po talaga kami nagnakaw.
Screen. Yan po si Gina Andawe, no? Uh, five years na siya, Shari, doon sa amo niya, pero ayan mo, kinalkal lahat ng gamit nila.
Ginulo po.
At uh, sinabihan sila na ilabas yung pera daw na nawawala or uh, na pinagbintangan sila na nagnakaw.
Mm, opo, attorney.
Ang kasama ni Gina Andawe doon sa employer niya ay si Jeneline Salvador at si Neri Galvero. Yun po yung mga nakita nyo rin sa uh, ating video kanina. Randy, ilang taon na ang asawa mo doon?
Mag six years tapos umuwi nung December.
Mm-hmm.
Tapos nung March six bumalik ulit po.
Sa iisang employer lang ito. So, uh, ito rin yung employer na nagbibintang sa kanila ngayon.
Yes po, ma'am. Yes po, ma'am.
Okay. Ito ba ang unang pagkakataon na nangyari ito?
Ano po eh, lagi na daw po yung pinagbibintangan sila.
Lagi silang pinagbibintangan.
Opo.
Pero wala namang nakikita sa kanila. Katulad nito, oh, kinalkal lahat ng gamit. Ano nga daw ba ang nawawala?
Opo, wala po.
Ano daw?
Pera daw po tapos alahas.
Ito ba ay uh, na ilapit na natin sa agency nila yung, yung nangyaring ito?
Ano daw po, kumontak na po sila sa agency nila.
Mm-hmm.
Tapos ano daw po, ah, sinabi doon, huwag daw po silang guilty kung hindi naman daw po totoong sila yung kumuha ng pera tsaka alahas.
Mm-hmm. Samir, magandang hapon sa'yo.
Yes, ma'am. Speaking. Yes, ma'am.
Yes.
Magandang hapon po. Good afternoon po.
Oo. Good afternoon. Ah, Samir, ano na ang tulong na naibigay natin dito sa tatlo natin ng mga O F Ws?
Yes, ma'am. Actually, ma'am, yung si Gina, ah, Gina Andawi is, hindi po namin siya worker, ma'am, which is yung dalawang worker lang po na kasama niya doon sa bahay na employer niya na si Janilyn ah, Salvador at si ah, Mary, Neri Galvero.
Oo. Nera Galvero.
So, sa, yan po sila, ma'am.
Oo.
Ah, tatlo sila sa isang bahay.
Okay.
Ngayon, ma'am, yung report po, ma'am, na na-receive ko is last Friday.
Okay.
Na ang tama po yung sinasabi nila na ang report nila is ano, ah, nag-send sila sa akin ng video na yun nga, kinalkal yung mga gamit nila, tapos ah, pinagbibintangan sila ng na, nawala, nawawalang pera at yung mga alahas.
Mm-mm. Mm-mm.
Mm-mm.
Ngayon, ang ginawa po namin na as a agency po nila, ma'am, is ah, pinasa ko po agad-agad yung ah, videos na yon, tapos dinagdagan ko lang na lang po ng ng report na paki-assist na lang yung worker, pakitawagan yung employer niya, i-clarify kung ano ba yung nangyari, bakit nagkaganyan yung mga tao.
Mm-hmm.
Kasi siyempre yung mga doon po, ma'am, sa ah, F R A namin, ma'am, counterpart namin sa Saudi Arabia, ma'am, Riyadh.
Okay, kanino mo pinasa? Okay. So ito yung Foreign Recruitment Agency na kapartner ninyo, okay?
Yes, ma'am. Yes po, ma'am. Yes po, ma'am.
Mm-mm.
Okay, afternoon, ma'am. Nung Friday na pinasa ng mga O F W sa akin yung report, yung video, pinasa ko din po agad-agad that day, ma'am, doon sa F R A namin.
Okay. Okay. Okay.
Ngayon po, ang F R A namin, ma'am, is wala silang pasok every Friday and Saturday.
Okay.
Okay po. Ang ginawa po ng, ng, ang ginawa po ng ah, widow officer namin doon, ma'am, welfare officer din namin ng Saudi Arabia, is ah, tinawagan po at kinontak nila agad-agad yung mga tao.
Mm-hmm.
Kumbaga para para makumusta sila kung ano ba nangyari, totoo ano ba nangyari doon sa mga videos, ganyan-ganyan.
Okay. Okay. Okay.
Ngayon, nakausap din po ng with, ah, welfare officer namin doon, yun po, tugma po yung sinasabi nila na yun nga, ah, hinalungkat yung mga gamit nila at ah, at wala naman po nakita doon sa mga ano.
At walang nakita. Mm. <clears throat>
Ngayon po, Sunday, may pasok na po sila doon. Tapos, doon po ma'am, nag- nagbigay sila ng ah, report sa amin na tatawagan yung mga employer na yon para po ma- ma-clarify bakit nila ginawa yun sa mga wor- worker namin.
Okay.
Then, ang employ ang employer po ma'am is hindi po ah, sumasagot sa tawag ng F R A doon sa Saudi Arabia. Anong hindi po ah, sumasagot yung employer nila, nakailan tawag po yung welfare officer doon sa employer, hindi po sila su- ah, sumasagot.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang ang ano po, ang ginawa din po ni welfare officer doon, ah, kinakausap po niya lagi yung mga tao para po bigyan sila ng advice na ganito ang gawin para hindi na ma- madagdagan, ganito po.
Okay.
At ah, kami din di- dito po ma'am, ako din po ma'am, ah, nakamonitor din po ako always doon sa mga worker kasi online din sila hanggang ngayon.
Okay.
So sinasabihan ko sinasabihan ko din sila na yung mga gamit nila dapat bantayan nila lagi kasi hindi natin alam baka biglang biglang lagyan ng kung ano-ano o, para at least ah, hindi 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 masabi ng employer ay totoo ginawa niyo yan.
Plantahan. Mm-mm. Ang issue nila ngayon is kinakaltasan at kakaltasan pang patuloy yung kanilang mga sweldo. Tama ba ako, ah, Randy? Yun ang ano, no?
Yes, ma'am.
Gina, magandang umaga sa inyo dyan. Kumusta ang kalagayan niyo dyan, Gina?
Ah, okay naman po, ma'am. Sa ngayon po, wala na, wala po yung lahat ng amo namin dito sa bahay.
Okay.
Kagabi po umalis mga alauna siguro hanggang ngayon po hindi po sila umuwi.
Okay. Hindi kayo sinwelduhan para sa buwan na ito? Tama ba ako?
Ah, sa buwan na po, sa buwan na to po, sa katapusan pa po sahod namin sa nung last month po, July po, wala po, July.
Bakit kayo hindi sumahod noong July?
Tapos
Eh, kailan ba nangyari yung insidente?
ah, ano lang po, nung sixteen lang po, sixteen po nangyari. Tapos before po nangyari yun ma'am, lagi na po sinisingil yung sahod namin.
August.
Nagagalit po yung amo namin babae, sinasabihan pa nga itong kasama ko, bakit daw siya singil ng singil? Ano daw akala niya sa amo namin? Kukunin yung pera. Sa akin po sinabi, inaarabic po. Tapos sabi, sa, lagi po niya sinasabi na tanga daw, walang utak tong laging naniningil. Kasi ako po, hindi po ako naniningil po kasi nga yun na po ang sinasabi sa akin. Lagi po.
Naniningil ng, ng sweldo kamo?
Opo, opo, opo.
Okay. So, Shari, mukhang ang issue natin dito is yung hindi pagpapasweldo, hindi lang doon sa tungkol sa pagbibintang uh, sa mga gamit, alahas at pera nawawala, kundi pati na rin na hindi nasuswelduhan sa tamang oras.
Opo.
Okay? Gina, gusto ko lang liwanagin. Gina, hindi ka under sa Continuous Resources International. Hindi ito ang ano mo.
Yes po, ma'am. Ortiz, Ortiz po ang dati kong agency po, ma'am. Ortiz po.
Okay, ngayon, meron ka ring agency o wala na?
Wala po, ma'am. Dahil, yung nagbakasyon po ako, December, wala na po, ma'am.
Direct hire. Tapos bumalik ka dyan ng March.
Yes po.
Pero may kontrat, may kontrata kang hawak.
March eight mo. Yes po, ma'am. Yes po, ma'am. Ano po, yung bago ka makabalik dito, ma'am, pumunta po ako sa ano, dito po sa embassy.
Okay. Asek, magandang hapon po sa inyo. Ang O I C po ng Department of Migrant Workers sa D M W po. Asek, magandang hapon po.
Uh, magandang hapon, Attorney Ina, and ganun din sa ating mga kasamahan dyan sa Jeddah, si Gina, si Janilyn, sa si Neri.
Yes.
Ganun din sa, oo, ganun din sa kababayan natin na si Randy, uh, na din kanina siya yung husband ni Gina.
Yes, ma'am.
Oo.
Yes, ma'am.
Uh, for purposes lang of record, uh, pina-check ko po yung record uh, ni Gina.
Yes, ma'am.
Tama yung sinasabi ng representative ng Continuous Resources International. Si Gina ay hindi dumaan sa ilang ahensya. Uh, for our record, uh, siya ay balik manggagawa.
Yes.
Uh, at ang kanyang employer, I'm basing it, it on record that I secured from our uh, database. Ang kanya pong employer ay si Khalid Hamad Al-Otaibi.
Yes, ma'am.
Al-Otaibi.
Yes, ma'am.
Oo. Pero si Salvador, si Johnny Lynn, and uh, si Nery Galvero, uh, sa ating record, yung silang dalawa ay dineploy noong November seventeenth, twenty twenty-three.
Yes, ma'am.
Yung isa, si Galvero, ay November twenty-fifth, twenty twenty-three. Dineploy ng Continuous Resources para sa Kel Algade. Ito yung kanilang, I do not know if I pronounce it correctly, si Algade Office, Algade Recruitment Office.
Mm-mm.
Uh, para sa employer na si Abir Abdul Hamid Barash Abdul Wahab. They are now, uh, they have mentioned, Ernie Ina, na sila ay tatrabaho sa isang employer lamang, silang tatlo ay magkakasama.
Yes, ma'am.
So gusto kong maliwanagan, sino yung employer ni Gina at sino yung, yung kay, kay Miss Salvador saka kay Miss Galvero.
Yes, ma'am. Okay. Gina, anong pangalan ng employer ninyo?
Khalid po, Khalid.
So ito ba ang nasa kontrata mo?
Yes po, yes po, ma'am.
Okay. Pero hindi, ito ba ang nasa kontrata rin nila Janeline at saka ni Neri?
Hindi po, ma'am, hindi po.
Hindi.
Asawa po siya.
Ah, asawa. Okay, pero iisang bahay, pareho, ay, yung kumbaga, mag-asawa ito sila.
Yes po. Yes po, ma'am. Yes po, ma'am.
Ah, okay. So, Asik, it looks like mag-asawa ito. So, ang nakapangalan na employer kay Gina is the husband, tama ba? Yung lalaki. Tapos, ang nakapangalan na employer ni Janeline at ni Reri is yung babae.
Yes, yes po, ma'am.
Okay.
Nakita ko po.
Okay, so isang household lang ito sila. Asik, so ganun po. Uh, it's just one household actually. Gina, ano ang gusto ninyong mangyari ngayon?
Ma'am, gusto na lang po namin na makauwi, ma'am, kasi kinatakot po namin baka sa susunod po ano pong gagawin sa amin kasi takot na takot po kami nung pilit ipabalik yung pera, eh wala naman po kaming alam at saka ipapakulong daw po kami.
Okay.
Kaya po hindi kami kaya po hindi kami pinakulong kasi po hindi kami pinagsalita. Gusto ko magpaliwanag, ang sabi po, bawasan daw yung sahod namin, ipabayad sa amin tag one K. Tapos hindi na po kami sumagot, ang sabi lang, okay, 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 kasi ayaw po kami pasalitain.
Meron bang uh, humarap sa inyo? Dinala ba kayo sa pu- kapulisan?
Wala po, wala po. Sabi lang po, twelve night po, ibalik namin yung pera. After twelve night, wala man talaga kaming maipakita kasi wala, yun nga po.
Maisoli.
Ang sabi lang po, asan ang pera? Sabi namin, wala po. Wala po talaga namin kinuha. Sabi niya, okay, cut your salary, one K, one K.
Ang alam ko kasi dito, Shari, lalo na sa Saudi Arabia, merong very strict na mga protocols bago natin ma-rescue or makuha ang ating ah, mga O F W. Ma'am, naklaro po natin, they are actually just in one household.
Oo. Mm-mm.
Ang employer lang po is ah, yung babae ang para dito kay Janeline at kay Neri at yung lalaki ang sa kay Gina.
Mm-mm.
Ma'am, ang request na lang po nila talaga is maalis sila, to be removed from ah, the household kasi natatakot sila na baka ah, kung anong pagbintang na naman sa kanila and this time baka lagplantahan or ipain or whatever.
Oo.
So, um, understandably, takot po sila for their safety and security, ma'am.
Ah, okay. Oo. Kagaya na na nabanggit mo, Attorney Ina, ah, there are restrictions.
Mm-mm.
May mga ah, restrictions ah, sa Middle East, lalong-lalo na Saudi.
Yes.
Hindi pwedeng pumunta ang embahada at gayon din ang ating labor office or ating O W A, mga kasama sa O W A, sa bahay, kunin ang ating mga kababayan na allegedly ay yung nga may inaakusahan or nagreklamo sila dahil meron silang may accusation against them.
Yes. Mm-mm.
And this time, parang ang sinasabi eh sila ay pinagbibintangan ay kinuha ng alahas.
Yes. Oo.
Subalit, wala naman daw na, nakita sa mga gamit nila, di ba?
Wala. Wala po. Wala po.
Oo.
Mm-mm.
Oo. What I can suggest, kasi yung dalawa, ah, yung dalawa ba, si Salva- Miss Salvador saka si Miss Galvero, they are also requesting for repatriation.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Sino nagre-request ng repatriation?
Lahat, lahat sila, ma'am. Silang tatlo na po, ma'am.
Ah, okay. Sige. I, maybe later on, I can, may I request from your staff yung mga contact details ng tatlo.
Details. Yes, ma'am. Mm-mm. Yes, ma'am.
Okay, uh, whether through their messenger account or yung mobile number nila, para pa-contact natin ito sa ating uh, Migrant Workers Office in Jeddah.
Yes, ma'am.
But since I overheard meron tayong kasamahan dyan mula sa ahensya, yung repatriation would have to be or through yung dalawa, through the agency.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. So, dalawa through the agency and yung dalawa po through the office ng ah
Oo. Ah, yung si Miss ano, si Miss Gina, we will work it out. Ah, kung hindi kasi definitely I wouldn't think the employer inaakusahan nga sila eh.
Opo.
'Diba? I don't think ah ideally kasi kung I'm going to objectively or ideally, it is the employer's obligation to repatriate them for the contract.
Yes. Yes, ma'am.
But yun nga, ah, ang sinasabi is babawasan pa sila sa sahod.
Mm-mm. Yes.
At kung babawasan sa sahod, in all probability, hindi sasagutin yung ah, hindi sasagutin yung kanilang repatriation, oo, repatriation cost.
Pamasahe, yung pag-uwi, yung repatriation.
Now, assuming everything is in order, ito kay Gina ay aking i-refer at papadala sa ating Migrant Workers Office para i-work out na yung uh, repatriation.
Okay.
Uh, yung kay Miss Salvador saka kay Miss Galvero ay makikipag, uh, andyan yung representative ng ahensya, kakausapin nila yung kanilang F R A oo, para i-work out or i-facilitate yung repatriation.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Now, siguro tomorrow, I'll also confer with the agency or kung nandito yung representative na ahensya dito sa D M W, pwede ko siya kausapin maya-maya or bukas, oo, para ipa-coordinate na lang natin dito kung paano repatriation nila.
Sige. Oo. Ma'am, maraming maraming salamat po, ma'am, kasi yan naman po talaga ang gusto lang na marinig rin ng ating mga uh, migrant workers, ano, si Gina, si Janeline at Neri, uh, pangpaano na rin po, pangpa ano ng loob nila na nakarating na po sa kataas-taasan yung kalagayan nila at uh, makakaasa po sila nung uh, agad-agaran na aksyon. Hindi naman rin po nagpapabaya ang Continuous Resources International Incorporated. Maraming salamat kay Samir. Samir, may update ka ba ngayong Lunes na ito? Galing sa F R A ninyo?
Yes, ma'am. Ang sabi po ng F R A namin ngayon, ma'am, kasi hindi po sumasagot yung employer niya, gagawa po sila ng report na ma-, ipo-, na ma-pull out sila, si-, ng mga worker doon sa employer at kailangan po masina noted to ng, ah, M W O O, ah, Polo Riyadh para, ah, mabilis din po yung agarang pag-rescue sa kanila kasi hindi naman po sumasagot yung kanilang employer.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes. Oo. Klaruhin lang natin, Shari, ano, yung uh, sinasabi rin ni uh, Ma'am Felicitas Bay kanina na meron talagang protocol ito.
Yes.
Hindi pwedeng basta-basta ang mga tauhan ng embahada natin o yung migrant workers ano natin, uh, office natin, ang mismo mag-pull out doon sa ating uh, mga kasamahan. Pero ang maganda nito is na-report na at yung F R A, yung Foreign Recruitment Agency, ang gagawa ng report para maiparating ito naman.
Oh, yes.
Kumbaga, ma, ma, ano, Shari, yung pasikot-sikot. Pero gumagana na po, gumugulong na ang uh, proseso.
Yes, ma'am.
Kaya uh, konting ano lang, hinahon lang at uh, tama yung sinabi ni Samir kay, uh, Jani, kay Janeline, kay Neri at kay Gina na mag-ingat kayo sa mga gamit ninyo.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Kuhanan nyo ng video o uh, kung ano kasi for your safety and security din. Dea, uh, ano ang mensahe mo sa kapatid mo?
Yes, ma'am.
Uh, Gina.
Mag-ingat ka dyan. Makakauwi ka rin dito ng ligtas. Kayong tatlo.
Mm-mm.
Ingatan niyo yung mga gamit niyo. Dapat may magbabantay para ano. Hindi kayo magawa ng ano dyan.
I-on nyo palagi yung video ng camera ninyo kung ano, kung may parating, ganun.
Ah, Randy, anong mensahe mo sa asawa mo?
Uh, mag-ingat po sila doon, silang tatlo. Eh, naparating na po dito sa inyo, sa inyong tanggapan yung hinihingi naming tulong.
Pero ayan ha, nakarating na all the way kay Ma'am Felicitas Bay. Ma'am?
Yes. Hindi ko lang ibahagi din, baka uh, maya, eh, gusto rin makontak mo. Kasi apparently they have means of communication, di ba? Yung ating tatlong kababayan sa Jeddah.
Yes, ma'am.
I can them the hotline of our workers in Jeddah kasi kahit kami ni Smir, eh, nandito tayo sa Pilipinas, yun ang nasa Jeddah, mas eh, uh, the, ano, the communication is easier and uh, should there be any assistance to be extended urgently, mas mabilis silang makakapagbigay tugon.
Yes, yes, yes.
But I will alert now our M W O in Jeddah about this.
Yun. Oo.
But I may I share the hotline of M W O Jeddah, Attorney Aina?
Off. Oo, off the air na lang, ma'am. Kukunin ng aming, ano, kukunin ng aming staff.
Ah, sige. Roan.
Maraming maraming salamat po at uh, yan nga po, ibibigay na ang direct line, no, ng ating uh, uh, polo uh, office doon na nandoon mismo, mas malapit sa kanila.
Opo.
Gina, tibayan niyo lang ang loob ninyo, palakasin niyo ang loob ninyo. Ang proseso ay uh, ginagawa na ang proseso. At uh, mabilisan naman ang aksyon nito. Nakikita naman natin ito, Shari, di ba?
Opo.
Oo.
Sige po, um, Sir Randy and uh, Ma'am Dea, kakausapin po kayo ng staff namin na si Marnie doon, and from time to time, bibigyan po namin kayo ng update uh, patungkol po sa sa pag-uwi po uh, nila Ma'am Gina, Ma'am Janeline, and Ma'am Neri.
Opo.
Ito po ay uh, tinututukan na po natin.
Opo.
Okay, um, lagi naman po yan, ma'am. Basta nandito na po kay Idol Raffy, makakauwi na po ng safe yan.
Ayan.
Okay po.
Eh, maraming salamat po, ma'am.
Maraming salamat.
Opo. Sige po, uh, dun po muna kayo sa likod, sir. And uh, Ma'am Gina, Ma'am Janeline, and uh, Ma'am uh, Neri, kakausapin po kayo ng staff namin at uh, tatagan niyo lang po yung loob niyo dyan, ma'am. At imo-monitor po namin yung uh, lagay po ninyo palagi.